Alam mo, habang tayo ay tumatanda, napagtanto natin ang isang mahalagang bagay. Masyadong maikli ang buhay para sayangin sa mga taong pumipigil sa ating enerhiya. Naranasan mo na bang umalis sa isang usapan na mas mabigat ang pakiramdam kaysa noong una? Parang may kinain sila sa'yo, pero hindi mo alam kung ano. Siguro ang iyong kapayapaan, ang iyong kasiyahan, ang iyong tiwala sa sarili. Ang totoo, hindi lahat ay karapat-dapat sa iyong hapag, lalo na sa yugtong ito ng buhay. At ngayon, pag-uusapan natin ang 5 uri ng tao na binabalaan tayo ng mga Stoic. Ang mga dapat nating iwasan kung nais nating mamuhay ng may tunay na kapayapaan at layunin. Ngayon baka iniisip mo, pero hindi ba dapat mabait tayo sa lahat? Hindi ba dapat tiisin natin ang mga tao kahit na mahirap silang pakisamahan? At ang sagot ay oo, pero may karunungan. Ang mga Stoic ay hindi tungkol sa pagsasara ng puso sa galit. Tungkol ito sa pagprotekta ng ating kapayapaan ng may intensyon. Dahil ito ang totoo, sa edad 30, 40, at higit pa, bawat pakikisama ay mahalaga. Mahalaga ang oras. Limitado ang enerhiya. At ang mga taong pinapapasok natin sa ating buhay, sila ang humuhubog sa ating araw, ating mood, maging sa ating kalusugan. Kaya pag-usapan natin ang 5 nakakalasong uri ng tao na itinuro ng mga Stoic at kung paano haharapin ang mga ito ng may dignidad. Ang una, ang palaging nagrereklamo. Kilala mo ang taong ito. Walang kasiya siya. Mali ang panahon, mali ang pagkain. Laban sa kanila ang mundo. At pagkatapos lang ng ilang minuto sa kanila, parang gumuho na rin ang lahat sa paligid mo. Tinawag ito ng mga Stoic na mental pollution. Sinulat ni Marcus Aurelius na huwag mong hayaang maingay ng opinyon ng iba ang iyong sariling tinig. At tama siya. Dahil ang mga reklamador ay hindi lang nagbubuhos ng sama ng loob. Hinihila ka nila sa kanilang bagyo. Tinuturuan ka nilang makita ang mga problema imbes na solusyon. At sa yugto ng buhay na ito, wala tayong oras para diyan. Kaya ano ang tugon ng Stoic? Hindi mo kailangang i-cut off sila ng masama, pero kailangan mong magtakda ng hangganan. Kapag nagsimula na silang mag-spiral, dahan-dahang ibahin ang usapan. Naiintindihan kita. Ano ang isang bagay na makakatulong para gumanda ito? Kung ayaw nilang magbago ng paksa, okay lang na umalis. Ang iyong kapayapaan ay dapat protektahan.
Ang pangalawang uri ay mas banayad, ang energy vampire. Hindi ito yung tahasang nagrereklamo. Hindi, mas tusong sila. Maaaring mukha pa silang mabait sa simula. Pero pagkatapos mong makisama sa kanila, pagod ka. Wala ka ng lakas. Parang kinain nila ang buhay mo nang walang anumang masamang salita. Paano? Dahil umaasa sila sa drama, pangangailangan, o palaging emosyonal na pangangailangan. Baka palagi silang nangangailangan ng payo mo pero hindi naman sinusunod. O giniguilt trip ka para magbigay ng higit sa kaya mo. Binabalaan tayo ni Epictetus tungkol dito. Sinabi niya, hindi ang nangyayari sa'yo ang mahalaga, kundi kung paano mo ito tatanggapin. At sa mga energy vampire, ang ating reaksyon ay dapat maging matatag ng may kabaitan. Pwede mo silang mahalin mula sa malayo. Pwede mong sabihin, mahalaga ka sa akin pero wala akong kakayahan para dito ngayon. Dahil ito ang totoo, hindi mo responsibilidad na ayusin ang buhay ng ibang tao. Hindi sa edad 30 at lalong hindi sa edad 60. Pag-usapan natin ang pangatlong uri ng nakakalasong tao, ang manipulator. Mapanganib ang uring ito dahil hindi sila kitang-kita ang mga pulang bandila. Mas magaling sila. Alam nila kung paano pagdudahan ang sarili mo, gawing obligasyon ang kabutihan mo, at pakiramdaming may kasalanan ka kapag nagtakda ka ng hangganan. Tinawag ni Seneca ang mga taong ito na mga pekeng kaibigan, yung mga nakadikit sa'yo habang may silbi ka, tapos mawawala kapag kailangan mo sila. Malamang nakilala mo na ang ganitong uri. Maaring kamag-anak na tatawag lang kapag may kailangan, o dating kaibigan na nakalimutan ang huli mong 10 kaarawan pero inaasahang ihuhulog mo lahat kapag sila naman ang may problema. Ang solusyon ng Stoic? Unang-una, pagkilala sa pattern. Kapag napansin mong palagi kang nauubos sa bawat interaksyon, oras na para umatras. Hindi sa galit, kundi may dignidad. Pwede mong sabihin, napansin ko parang isang panig lang ang relasyon natin. Pag-usapan natin kung paano ito maging balanse. Kung magiging defensive sila o mag-guilt trip, iyan ang kumpirmasyon. Umalis ka ng buo pa rin ang respeto mo sa sarili. Ang ikaapat na uri ay maaaring magulat ka dahil minsan hindi nila alam na nakakalason sila. Ito ang perpetual victim. Hindi lang ito taong dumadaan sa mahirap na panahon. Lahat tayo may ganyan. Ginawa na nila ang pagdurusa bahagi ng pagkatao nila. Bawat usapan ay tungkol sa kung paano hindi patas ang mundo, kung paano sila naapi ulit, kung paano walang nakakaintindi sa kanilang sakit. At ito ang nakakalito kapag nagbigay ka ng solusyon. Itatanggihan nila.
Kapag nag-alok ka ng pag-asa, hindi nila papansinin. Naranasan ito ni Marcus Aurelius sa kanyang sariling paligid, mga taong ipinagmamalaki ang pagdurusa. Ang payo niya, hindi mo kailangang dumalo sa bawat away na inaanyayahan ka. Sa perpetual victim, tanungin mo ang sarili, nakakatulong ba ako o kinukonsinti? Minsan, ang pinakamabuting gawin ay sabihin, naniniwala ako sa kakayahan mong malampasan ito, tapos baguhin ang paksa kung ayaw nilang umalis sa pagdurusa. Desisyon nila yon, pero hindi mo kailangang pasanin. Ang ikalimang uri, masakit itong pag-usapan. Dahil kadalasan, mahal natin ang taong ito, ang conditional lover, ang taong kailangan mong paghirapan ang pagmamahal nila. Maaring anak na dumadalaw lang kapag kailangan ng pera. Kapatid na hindi ka aaprubahan hangga't hindi ka sumasang-ayon sa kanila. Matandang kaibigan na iba na ang trato sa'yo ngayong tumanda ka na. Masakit ito dahil inaatake nito ang pinakamalalim nating pangangailangan, ang mahalin tayo kung sino tayo. Si Epictetus, na ipinanganak na alipin, mas naiintindihan ang sakit na ito. Sinabi niya, kapag may nagsabing nagbago ka, sagutin mo, oo, dahil natutunan ko kung ano ang karapat-dapat sa aking katapatan. Heto ang masakit na katotohanan. Hindi mo mapipilit ang tunay na pagmamahal. Itinuro ng mga Stoic na ang tunay na kalayaan ay nasa pag-alis ng pag-aalala sa iniisip pa ng iba at mas bigyang pansin ang iniisip mo sa sarili mo. Kaya kung may taong parang audition ang pagmamahal, hindi yan tunay na relasyon. Yan ay emosyonal na hostage situation. At ikaw, kaibigan ko, mas higit pa ang karapat-dapat sa'yo. Ngayong natukoy na natin ang lahat ng limang uri, pag-usapan natin ang pinakamahalagang tanong. Paano natin protektahan ang ating kapayapaan nang hindi nagiging manhid o mapait? Dahil ito ang tunay na sining ng Stoicism, ang magtakda ng hangganan ng may karunungan, hindi pader. Kaya paano natin mapoprotektahan ang ating kapayapaan nang hindi nagiging manhid o mapait? Dito lumalabas ang tunay na karunungan ng Stoicism. Hindi itinuro ng mga sinaunang pilosopo na talikuran ang mga tao. Tinuruan nila tayong kontrolin ang ating sariling mga tugon. Ibahagi ko sa inyo ang tatlong makapangyarihang paraan para harapin ang mga nakakalasong relasyon ng may dignidad at lakas. Una, ang Stoic practice ng The Inner Citadel.
Malawak na isinulat ni Marcus Aurelius ang tungkol sa pagbuo ng matatag na sentro sa loob mo. Isipin ang iyong isip bilang isang kuta. Pwede kumatok ang mga nakakalasong tao sa iyong pintuan, pero makakapasok lang sila kung bubuksan mo ito. Kapag nagsimula ng ubusin ng chronic complainer ang iyong enerhiya, sandaling mag-pause at itanong, gusto ko bang papasukin ang enerhiyang ito sa aking kuta ngayon? Magugulat ka kung paano magbibigay sa iyo ng kapangyarihan ang simpleng pag-iisip na ito. Pangalawa, ang tinawag ni Epictetus na the discipline of assent. Bago tumugon sa drama o manipulasyon ng isang tao, maglagay ng isang mahalagang pause. Itanong mo sa sarili, tungkol ba talaga sa akin ang ugaling ito o naglalabas lang sila ng sariling mga problema? Karamihan ng toxicity ay mas nagpapakita ng kanilang mga panloob na labanan kaysa sa iyong halaga. Ang sandali ng pagmumuni-muning ito ay makakaiwas sa iyo sa pagiging biktima. Pangatlo, ang makinang na konsepto ni Seneca na benefit of the doubt but not at your expense. Kung maaari, isiping hindi sinasadya ng mga tao ang pagiging nakakalason. Pero ito ang mahalagang dagdag ng Stoicism. Kahit hindi nila sinasadya o hindi, protektahan mo pa rin ang sarili mo. Pwede mong sabihin, naniniwala akong hindi mo sinasadya. Pero kapag sinasabi mo ang X, nararamdaman kong Y. Humanap tayo ng mas mabuting paraan. Kung irerespeto nila ito, pwede pang umunlad ang relasyon. Kung hindi, alam mo na ang sagot. Ngayon, baka iniisip ng ilan sa inyo, pero paano kung pamilya? Paano kung hindi ko lang pwedeng iwan? Heto ang kompromiso ng Stoicism. Pwede mong mahalin ang isang tao habang mas minamahal mo ang sarili mo. Bawasan ang pagkikita. Magtakda ng malinaw na kondisyon. Magkita sa neutral na lugar. Tandaan ang itinuro ng mga Stoic. Kontrolado mo ang iyong pagsisikap, hindi ang resulta. Pwede kang mag-abot ng olive branch habang nananatiling matatag ang iyong mga ugat. Sa pagtatapos, nais kong iwan sa inyo ang isang huling pag-iisip mula kay Marcus Aurelius na nagbago ng lahat para sa akin. Ang pinakamagandang ganti ay ang hindi maging katulad niya na nanakit. Sa pakikitungo sa mga nakakalasong tao, huwag maging galit o mapait. Maging malaya. Malaya sa pagpili ng iyong mga kasama. Malaya sa pagprotekta ng iyong kapayapaan. Malaya sa pagpuno ng iyong ginintuang taon ng mga relasyong nagpapaangat imbes na pumipigil.
Kung tumama ito sa'yo, gusto kong marinig sa comments. Alin sa mga nakakalasong uring ito ang naranasan mo? At anong mga estratehiya ng Stoic ang nakatulong sa'yo? Huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang channel para sa mas maraming karunungan sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Hanggang sa muli, patuloy na pagtibayin ang iyong panloob na kuta. Dahil sa yugtong ito ng buhay, karapat-dapat ka sa kapayapaan, kasiyahan, at mga relasyong nagpupugay sa kahangahangang taong iyong naging. Para sa iyong hindi matitinag na kapayapaan, ngayon at magpakailanman.